Yan, mabuting buhay po mga kaibigan. Yan. Dito po tayo ngayon sa San Jose.
Brother, yung
Yung poste nong.
Magtatanim po tayo ng kalamansi.
Poste.
Ito po, sinusukat na po yung ano, sinusukat na po yung pagtatamnan po ng kalamansi.
Oh, sagad na dyan, nong yan.
Tanong mo nga kung hanggang doon lang yung kanya.
Bali 1,200 po itong itatanim natin na yan.
Yan lang ang kanya.
Na kalamansi po.
Ha?
Kailangan tataniman.
Hindi, yan lang ang kanya.
Ayan.
Ano, o kanya rin ito.
Sinusukat na po natin.
Ay, hindi, dyan mo na diretso.
Ayan po yung mga punla na tatanim po.
Yan ay diretso mo.
Ayan. <clears throat> Tapos ito po yung pagtataniman.
Diyan na kayo sumukat, tatay.
Bahay pala rin.
Ah, bahay po na tayo dito niya.
Ayan po.
Bahay pala rin.
Ayun na, diretso na lang.
Ayan po.
Oo, yun ang pinupuntan kukunin.
Yan po ang ating tatanim. Sinusukat po. <clears throat> Kailangan po kasi makuha ng maayos yung sukat ng lupa.
Diyan din na mag-uumpisa para...
Para po yung pagkakatanim natin ng kalamansi eh pantay-pantay.
Brad, yung kulay asul na ere, lapit mo dyan sa may...
Hindi po,
Ano? Sakto lang.
kaya po yan ay may pisi para diretso. Kahit saan nyo siya tingnan, diretso. Ayan. <clears throat> Diretso hukay na po ito, diretso tanim.
Ano yun?
Ang atin pong gagawin, susukatin lang, may taga-sukat, meron pong taga-tanim. Yan po. Tinutusukan na po yung bawat, ito po, <clears throat> bawat sukat po na itong lubid na ito. Ayan. May kulay blue po na tanda yan. 3 po ang pagitan niyan, 3 by 3. Ayan po, ayan. Ayan, shoutout po kay tatay. Kay Insan Ambo, ayan. Tatanim po kami ngayon. <clears throat>
Hindi, 3 lang yan.
Ayan, sa mga gusto pong magpatanim at mag-order ng punla sa atin, ito. Ayan po. Ayan, tataniman po namin lahat yan.
Yung padiretso, ikukuha na yun.
Ayan po.
Tatay, pa ganun na. Brad, di ka na muna.
Ayan, after po nating sukatin po ng pahalang, susukatin naman po natin ng padiretso. Ayan po mga kaibigan. <clears throat> Sulok dun eh. Nag-stock ng tubig eh. Dito po tayo sa Lupao, Nueva Ecija. Mga kaibigan, tayo po ay magtatanim ng kalamansi. Yan, susukatin po natin ang padiretso naman ngayon. Yan po ang kailangan. Susukatin mo muna ng pahalang, tapos susukatin mo ng diretso para meron kang guide. May guide ka sa pahalang, may guide ka sa padiretso. Para sukat lang ng sukat. Po mga kaibigan, sukatin po muna natin. Po mga kaibigan, konti na lang po ang ating itatanim. Halos po nasa 300 na lang ating po itatanim. Ito po ang ating mga manananim, ayan. Mga nakarelax. Ito mga kaibigan. Shoutout kay Kuya. Oh, shoutout! May mga sumobra pa pong punla. Bali 1,200 po ito. Ang naitanim lang po natin ay 1,001. Bali may sumobra po na 99. 199.
Naka 1,000, 1,001 din tayo. 1,001.
Yan po. Ito po napulot na plastic. Kung hindi po kakasya sa ating sako.
Wala na ba sa ako? Lang ba?
Lalagay na lang natin din. Lalagay na lang. Pagsama-samahin na lang natin, lagay na lang natin dyan, bunton.
Oh, shout out sa mga manananim ng
Oh, manananim ng taon.
Mga manananim ng taon. Yan po.
Sa manananim na hindi na makagula pa.
Ipinalinis po ng ating kaibigan na si Bossing, kung may-ari ng ating kalamansi farm. Oy, daganan nyo daw ng lupa pagka ibinunton. Para dili pa rin.
Meron na tayo 1-4, pwede na sila balik.
Napalinis po ang ating kaibigan. Shoutout po kay Nelson de la Peña.
Eh, shout out.
Shout out.
Shout out sa asawa kong magandang mabait.
Ay. Maganda na, mabait pa. Sana all. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Mga yan, salamat po sa Diyos mga kapatid, mga kaibigan. Ito, tapos na po tayo magtanim. Pupunot na lang po tayo ng plastic, naglilinis na lang po tayo. Ayan po. Ayan po ating po mga natanim. Yan po. Hanggang dito na lang po ang ating vlog mga kaibigan. Sana po mag-subscribe kayo sa aking channel at panoorin nyo po ang aking vlog. Lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig ang marunong. Salamat po. Salamat po sa Diyos.